Hindi na kaya ko kaya itong buwik sa itong beta sa itong kawit na ako.
Ringin na ba ito?
Sa tuytog.
Tuytog?
Oo.
Hagirang tuytog.
<laughs> Hapo.
Ilang kilo? Ilang kilo?
12:30.
Ba?
12 Media.
Meron ginang nadar ah.
Kangkle, kamurahan ka ba ay?
Pila?
Kanya?
Kangkle.
Pila?
Ah, 150.
150 ang tara?
Oo.
12:30.
Mura daw ang isda sa ano, Pinamalayan.
Pinamalayan.
Eh, ba't ang layo pa eh, dyan paano?
Ano nakahuli dyan?
Tuytog nga, santog.
Ah, sabiki.
Oo.
Anong number?
Sintog. Nung numero?
Do at 15.
Oh, pagkatoy, <laughs> bay. Numero 15.
63. 63 ang kawil.
Ang laki!
Karakot. Eh, kung saan ka nagkukubit sa Mactan. <laughs>
Putik! Aray!
Ay.
Mira! Ayan.
Dugyot to na.
Dugyot.
Mura daw ang isda ngayon dahil sa ano, sa oil spill daw. Wala namang oil spill dito sa amin.
Kaya nga.
Kaya mura ay dahil dun sa oil spill na sinasabi nila ay yung bata naman ay napakalayo dito.
Ah, ayos mo. Ay, sige na.
Eh, dito ay Romblon.
Maipit kalit ano. Bagya, yung maipit.
150 ang kilo nito nung mamamakyaw.
Ipit tayo. Yan.
Yun yung presyo niya, 150 ang isang kilo.
Tapos tali ko na lang dito ito.
Dugtot tuna.
Para hindi maano.
Dite.
Parang ako nung isra kali. Kubit na kala. Hindi.
Mahina.